You know, magandang umaga po. Good morning, good morning. Ayun, si Maya.
Hello po, good morning.
Good morning.
I'm here again.
Ayan.
Hello guys.
Maaga si Maya. Nasa, nasa palengke pa kami. Andito na siya. Oh, ayan, naggagayat siya ng, ng <laughs> Nag, nagtatadtad na siya ng bawang at sibuyas.
Hi guys, good morning everyone. Hello po. Opo.
At uh, um, kami naman ay maaga ni ate na pumunta sa palengke.
Iniisip ni Kane na nakakahiya
Andito na yung gagawin actually, kaya lang. Andito na, kaya lang ano. Ah,
Sabi ni Batang Samar, ate nasa P P F C na ako. Magkano pa masahe? one twenty. Sabi niya, baka dati pa yun, baka nagtaas na. Sabi ko, hindi ko kako sure. Kasi hindi naman kako kami namamasahe. <laughs> Sabi sa akin, sabihin mo ate, kamag-anak mo kami.
ayan.
Sabi ko, okay lang sana kung diyan pa rin nagtatrabaho. Kaso hindi na eh.
Ayan o. At uh, eto oh, kasi iniwan, may ginagawa dito si tatay kanina. Iniwan ganitong itsura, kaya wawalisin ko muna.
Kasi ayan oh, nagaganyan ako kanina dyan oh.
At, mm, nan?
Ayan putakte.
Ah, yung wala may lumilipad dito na ano, yan, nangangagat yung mga lumilipad na yan. Kaya pala makalat dito.
Ay, nasaan?
Ayan o.
Madami pa, madami yan eh.
Ayan.
Ayan oh.
Ayan o, marami pa. Mamaya ulit. Sunugin ulit mamaya. Okay, at eto yung pinamili namin ni ate. Yun. Ah, ate, takpan mo.
Eh.
Takpan mo. Ano, kahit yung ano mismo, yung i-ilik, yung iikom, huwag mong hayaan may butas yung plastic.
Alin? Wala namang ano.
Nakabukas. Hmm. Itaob mo. O, iharap mo dito. Tingnan mo nga, baka... Wait lang ha.
Baboy?
Ayan. Maaga pa oh. nine, nine thirty pa lang. Pero ang tsura ni Tita Au parang hapunan na.
Bilan mo akong bago.
Ano?
Ha? Bilan mo akong bago. Hindi tumigil na sa tataran ng baboy.
Parang hapunan na. Ayan. Ngayon naman ay mm, naghugas ako ng kamay kasi ito ay kailangan kong timplahan.
Nawala yung isang takip.
Ito ang gagawing uh, Shanghai.
Ay, ba't walang takip dito? Kasi nga, pag...
Ano, ano siya, hindi kasukat yung nakuha mong takip.
Ano Di ba pinagtatak?
Okay.
Asan yung ano?
Ito ay nalagyan ko na ng bawang, may kahalo ng sibuyas at carrot sa halo na sa paggigiling. Kasi para hindi ako magtadtad na. And then, nilagyan ko na na siya ng pangpalasa. At lalagyan ko naman ngayon ng paminta. Teka, lagyan ko muna ng asin.
Oh! My God.
At ang ginagawa kong binder dito, ito, dalawang kilo yan. So, yan, enough na yun. Acham! Acham! And, ah, mamaya yung itlog.
Tapos ko na nilagay lahat.
Ito muna, paminta muna. Ano yan?
Sa ako daw kung gagamitin mo.
Hindi, hindi, ayan, ano na yan. Bumili na ako ng mga sako. Kulang, paminta. Uy, wait lang, matagal to. Oh, mabagal ang paminta. Yun na, nilagyan ko na ng paminta and lalagyan naman natin ngayon ng itlog. Itong timpla ko na to, timplang, may celery na tong kasama. Kasama na sa, sa pag, sa paggigiling ang celery. Malalaki tong itlog. Hindi naman kailangan dito ng, ang binder ko dito ay, ah, kung, kung merong, ah, coffee mate or yung, um, tawag dito. Ayan. Ang, ang tamang proseso nito, ilalagay nyo sa isang lalagyan tong itlog, ha. Huwag nyo, huwag nyo akong gagayahin. Unless, siguradong sigurado kayo na ang itlog na gagamitin ninyo ay fresh na fresh. O bago talaga. Teka, tapon ko muna to. And ito yung gayahin nyo. Naghugas ako ng kamay, ha. Yan ay imimix-mix natin. O, ganyan lang yan. Yan ang sikreto, kaya sumasarap ang pagkain. Pag hinilamas-lamas ni Tita Au, masarap yan.
Hindi na ako nag-gloves. Eh di, bahala kayo, malasahan niyo yung kamay ko. So, ganyan lang yan, halo-haloin. And then, babalutin sa wrapper. Oh, busy, busy si Maya. Mm. Hoy, ano yan? Ay, yung mga, oo.
Mga supot-supot, nagkikita ko na.
Hmm. Kain muna, mamaya na yan.
Opo, ate, opo.
Upo ka ng upo dyan eh. Uupo ka na eh. Eto na oh. Nakasalang na yung um, balat. Yung taba at uh, uh, pakukuluan muna para madali siyang gayatin. And eto, iyaan ko lang muna dyan. Timplado na yan. Mag-aayos ako ng wrapper. Pero kakain muna siyempre kami. At ang aming sala, oh, parang dinaanan na ulit ng bagyo. Diyos ko pa. Oh. <laughs> Mga bata. At si ate, busy. Si tatay. Si tatay at si ate dito. Eto dapat matimplahan na. Buto-buto. Yung si ate naman ay nagagayat ng ng, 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 ng laman. Ate, wait. Nako.
Ito yung pang, ka, ano.
Iniwalay mo.
Oo.
Ayan. Ayan. Ito, eh, iba. Uh, straight.
Stripe yan.
Oo. Okay.
Pinapagayat ko nga kay Lauren ito.
Okay, okay.
Doon. Sa dulo.
Ayan. Inayos ni tatay yung mga uh, basura kasi araw ngayon ng uh, pagkuha ng basura. Kaya,
Yung aso mo!
kaya mag, uh,
Hinahanap niya yan kagabi. Sabi niya, "Mami, aso ko."
ito pa lang, tulo, ito pa lang paminta, oh. May kaunting nakuha ulit na paminta si tatay, oh. Bibilad ko para
Saan?
matuyo.
Gagayatin mo ito pang ampalaya.
Jesus. Yun. Oh, sayang eh.
Itong pang ampalaya.
Hmm, ganyan ang piyesta pa, uh, uh, pag uh, piyesta at may konting handa. Ganyan. <laughs> Kabisi ang mga tao. Maya, tara, kain muna. Ayan na, oh. Yung aking tinimplahan. Ay. At si Maya ay naglilinis na walang tubig. <laughs> Walang tubig eh. Paano ba yan?
Wala nga po.
Mm. Di bale, magkakatubig din yan mamaya. At eto yung uh, taba, uh, yung balat, oh, ayan, luto na yan. Akin lang pinalalamig-lamig ng konti at ilalagay ko sa planggana at gagayatin yan. And eto si tatay naman. As usual, si Lorinet, oh, nagse-cellphone. Para na si Butiti. <laughs>
Akala mo yung taba?
Ah, na, napatay ko na ang apoy.
Ah, ewan ko.
Napatay na nga. Ah. Pa, hahanguin yan. At ano, hindi agad inano eh. Ayun oh. Si tatay nagtitimpla ng ribs. Gagawin niyang adobong matanda. Ang adobong kasi <laughs> tanda niya. <laughs> Si ate at si Henry naman ay naggagayat ng bahala kayo dyan kung anong ginagayat niyo dyan.
Yung talyasing segunda mo.
Sobrang nipis na.
Andun. Ay, kunin mo. Ako'y mag-aano.
Aray ko, ang likod ko.
Ito ang ano. Aba, hala. Ito ang uh, suka ha. Baka hanapin mo.
Hindi na ako makaano.
At as usual, wow naman! Nagsalamin ka pa.
Si Conan.
Nakadikit naman. Nakadikit sa mata, sa mukha ang cellphone.
Masakit na ulo ko. Hindi ko alam kung nagugutom ako.
At ako naman ay, abay kumain. Baka naman gutom lang yan. At ako naman ay maghiwalay nito. Ay, teka, tatanggalin mo.
Talyasi ka.
Tanggalin mo yan. Kumuha ka ng planggana doon. Hanguin mo yan. Tapos ano, white. You know. O, di ba? Di si Maya nauhaw. <laughs>
Hindi na ako makapagsabi hello guys kasi ka.
Ayan, o. Ito yung uh, isa pang uh, wrapper at itong uh, pickles ay baka makalimutan. At si Lori ay naghihimay pa rin. O, ganun pa rin. Si tatay, inaayos yung basura. Kukuha kasi ng basura ngayon. Hoy, ay, et, wait, ako nung mag-aano niyan. Eh, ma- maligo ka na, be?
Kailangan tulo na.
Pinatay ko kasi puno na. Wait.
Maligo ka na, be. At ako'y susunod. Dalawang araw. <laughs>
<laughs> Dalawang araw na walang ligo. Ako naman ay,
Ne.
oo.
Nagpinunuri.
Ayun oh. Dumating na ang isa. Si Batang Sama nandito na.
Oo, Kuya Werdo, shout out.
Hoy.
Kuya Kot, dito na ako, nauna na ako sa inyo.
Kuya Kat. Nauna na. Si Virgo walang paramdam. Teka muna, kuya. Oy, kumalog, kumalog. Ayan, oh. So, nakita mo na ngayon si ate. Mm.
Andito na si Ate Taba. Taba na talaga.
Ah, tama na. <laughs>
Nakakatakot.
Ayun ang asawa niya, si Henry. Oh, ayan si tatay. Ito naman si Lori. Oh, di ba? Oh, aray ko. Kinakalog ako ni kuya.
Bawal pausok, ah. Bawal pausok, ah.
<laughs> Ba? <laughs> Bawal daw pausok. Ah, bawal tambucho dito. Wala tambucho dito.
Wala nga akong tindahan ni Tita dito eh.
<laughs> Wala tambucho dito.
Ang butcho lang naman ito meron dito.
<laughs> Oh, ang oras ngayon ay three ten na. Pero ayan pa rin, oh, meron pa din. At ayan si Batang Samar, katulong pa rin namin.
Shout out.
At ito yung ginawa niyang turon. <laughs>
Makikikain ako dito kila Tita. Oh.
Ito yung ginawa ko. Ito naman yung...
Ang bagal ni Tita gumalaw. Ang
<laughs> Hala, bagal ko daw gumawa, oh. Ay, compare nyo naman yung pinalot ko <laughs> sa pinalot niya, oh.
bagal gumawa.
Magkaiba talaga.
<laughs>
Magkaiba talaga.
Okay. At uh, si, si, si Lori, ayan, gumawa ng, ano man tawag dito?
Gulaman.
Ah, uh, coffee jelly, nagbubuo uh, pa siya ng gulaman. Tapos si ate naman, ay, ay, kulang sa ano to. Hindi bale, titimplahan ko na lang yan. Ah, uh, ampalaya con carne yan. Nilagyan pa lang niya ng, ng, uh, ano ba ito? Ah, uh, oyster sauce. At si Lori, ayan, oh, buti pa siya nakaligo na. Liligo ka na po? Wow!
Dito.
Na, Lego?
Opo, sa atin.
Oh, si Kuya Dede naligo na din? Ay, hindi naliligo si Kuya Dede! Mabaho! Po? Ay, nagtutbrush ikaw?
Opo.
Ay, ang galing naman ni Aan. At, ayun, si tatay. Oh, anong ginagawa mo dyan? Ah, ano yan? Ah, pineapple? Pineapple juice. Eh, eto dapat oh, bubuhatin tong ano, para hindi maarawan. Yung, ah, ano na yung niluto doon?
Minuto.
Nahango na?
Ano na?
Kalain mo yun. May minudo na. Ay, bakit andyan pa yan? Bukasan iya ano? Sasama?
Tako pa mamaya.
Oo. Bukas na lang isasama?
Eh, yung may puso ng dalawa sa loob.
Okay, mamaya.
Sabi mo kailangan nagpapo na, pamantika.
Si Eder ang magaganyan. Okay. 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 Si Kuya. Ay, ano yung kinain niyan? Ba't ganyan ang mukha? Eto pala, oh. Naka, nakaluto na pala si, ah, si tatay. Ito ay wala pa. Ay, eto. Eto yung minudo. May minudo siya. Pero ito ay wala pang atay, wala pang gulay. Wala, wala pa yung iba dyan. Ito yung ah, tawag dito, adobong matanda. Tawag dito sa amin. So, ibig sabihin niya, yung adobong matanda, yung old type, old, old ano na minudo, ay minudo, adobo na wala mang ibang rekado kundi toyo at suka. Toyo at suka, yun, sibuyas, bawang, mga ganun lang, hindi. Walang mga, mga kung ano-ano.
Yaman na ng tao na yun, hindi mo lang mahagi.
Okay. At ah, yan. O, di ba? Kukunti na to. Ang tanong, kakasya ba ang wrapper natin? Parang kailangan itong i-ref yung iba.
Hindi, marami pa yun ate. Mamaya lang.
Ah, sige, sige.
Wala, pupulutanin namin ni tatay yan.
Ay.
Gawin mo bilog-bilog.
Ah, ah, patis.
Oo, yung bula-bula.
Yung patis.
Ah, okay.
Tapos lagyan mo ng sauce na parang sweet and sour siya.
Oo, pwede rin yun.
Pwedeng yung ano, yung uh, parang sa Jollibee, yung may mushroom.
Tapos lagyan mo ng dra lagyan mo ng ano, dragon noodles.
Mm-hmm, parang ganun.
Ano?
Yung dragon noodles.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
<laughs> Dragon noodles sinasabi mo.
Meron na yung ano.
<laughs> Baka bumubuga lang ako.
Ang beer.
Bagong menu.
<laughs> Noodles na bumubuga na apoy.
Kuya Werdo, pumunta ka na dito. Bilisan mo.
<laughs>
At para ano.
Tatagay na daw kayo. <laughs>
Bukas pa ako uwi, antayin kita.
Ah, ayan, antayin ka daw. Ay, Kuya Kot, uwi.
Pumunta ka na dito.
Ay, to, punta na. Wish ko lang sana makita niya ito. Hindi ko pa ma-edit. <laughs>
Oo. Ako, hindi na ako nag-i-edit. Basta walang sounds, walang tugtog.
Ay, no, may music na. May music na. Hindi pa ako tapos, hindi pa ako nakakaligo. At ayan si Yoyo, oh, nandito. May kasamang jowa.
Ay, fiesta na.
Hindi ko maipakita jowa mo. May music kasi doon. Nagbukas si tatay. Yan ang unang-unang uh, bisita. Kap ano pamangkin yun ni Love? At si Maya, as usual, eto pa rin. Nagbalat siya ng patatas.
Buhay pa, buhay na buhay.
Nagbalat siya ng patatas.
Awa ni Lord. Hmm. Gusto ko masaid.
Ay, nako. Nag-music na sila. Kakantahan yata ang dalawa ni, eh, ni Batang Samar at saka ni Tatay. Hmm, ako na may maliligo na.
Maligo ka na matagal ka.
Ayan, oh, ngayon ngayon talaga.
Hindi ba yung matutunaw? Malo.
Hindi.
Ano yun?
Yan oh. Ayan na, si na Lori.
Ganda yan?
Nagpapahinga na. Pero may gagawin pa yan. Wala. And ako naman ay ha, nakapaligo na ako. Nakaligo na ako.
Pero hinamon ako, hinamon ako na
At,
Nag-live, magla-live ako.
mag-inom.
oh, naghahamon ka daw mag-inom, ha?
Ay, kundi pa.
Lang daw siya mag-inom eh.
Ha? Ah, ah.
Hindi daw siya nagiinom na.
Tagay na, Kuya Werdo. Shout out.
Ayun na si Pale!
Eh mo kasi hindi na, hindi na ito makakain ng bukas.
Be! Ayun na sila Kuya Jen.
Payat nila kahapon yan.
Sa uma, sa uma.
Magpapatanghali ako dito, te, kasi naantayin ko yung mga yung dumating.
Antayin yung tropa.
Hapon ka na umalis.
Wedo, hapon ka na dumating.
Ganun ako.
<laughs>
Sumabay ka na kayo eh.
Pag hapon ako umalis, di gabi na ako makarating.
Oh, wala problema. At least dumating.
Eh, at least dumating ka ng linggo.
Oh.
Oh, di ba sabi sa'yo kahit linggo ka na umuwi?
<laughs> Oh.
Oh.
At least umuwi ka ng linggo. <laughs>
Umaga!
Ako, wala, wala ka sinabi.
Oh, halika dito.
Kaya mo na. Minsan lang naman na
Minsan lang mapagalitan. <laughs>
Minsan lang naman.
Oh, oh, kanta na, kanta na. Kakanta sila. Ah, ay, be, eto pa pala, naku. Wait lang, eto yung gagawin niya. Wala talaga. Wala talaga, kundi si Tita Au pa din. My goodness. Ayun na.
Nasa labas pa yun.
Bakit ba super wide yata ito? Si Lori ay, ang botsyog ng pisngi niya. <laughs>
Malapit lang yung camera mo.
Ang botsyog ng pisngi. Ayan, gumagawa siya ng coffee jelly. Ayan, na, nagayat na namin yung gulaman na nilagyan ng kape. At ayun na.
Lalagyan, lalagyan kong isang ginatas.
Halo-halo lang yan. Ayan, tapos, opo, lababa mo dyan, lalagyan.
Malaki ito eh.
<laughs> Tingnan naman natin ngayon ang ginagawa dito. Pa! Ah, bakit ganyan ka? Ah, parang kang lasing eh. Kala mo pa ikaw nag-inom eh. Oh, ano yan? Ano yan pinagagawa mo dyan, ha? Ha? Ay, Diyos ko po.
Ayan, tinulungan na si Boter, eh, hindi makakayari eh.
Oh, di ba? Oh, di ba? Oh, di ba? Oh.
Kanina, kanina pinagbalot na ng lumpia.
Ang yan, ang handa namin, manok ha, manok. Hindi daliri ha.
No, tita.
Oh.
Kanina pinagbalot ng lumpia, ngayon pinagtadtad ng manok.
Oh.
Bukas kaya, ano naman kaya?
Eh, hindi, hindi naman.
Uuwi na ako, tay.
<laughs> Tad, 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 tad pa more. Tatanggalan mo ng, uh, ano ng uh, pakpak.
Ha? Wala kami.
At sila ay nag, uh, naku, Diyos ko pa. Nagtatakal-takal, kaya naman pala nananahimik. Ah, siguraduhin mo na ang iyong kamay ay hindi lasing ha.
Dahan-dahan, Elmar, ha?
Opo.
Dahan-dahan daw, makakahiwa ka.
Mabait.
Uy, marami, maraming ba sa palengke, pero kamay wala, ha?
Makakahiwa ka ba pag dahan-dahan? <laughs>
Hindi mo sumagot yan, ano ba?
Kabait naman sumagot. Opo. Ha?
Wow, parang totoo-totoo eh.
Sininay-inay, binubuk ko yan.
Huh?
Sabi ko, opo.
<laughs>
Siyempre, bayo madigahan ka ni Thailand eh. Isang sit-sit lang sa'yo ni Thailand eh.
Ah, tupi, tupi.
Tay ka. Tupi.
<laughs>
Mabuti pa yung ng isang
Ang baboy, pagka napakuluan mo yung taba, madali nang hiwain. Manok yan eh. Eh, parang mag-contest kayo ni Batang Samar, siyang pa kanya, panguya, mauuna pang makatapos kaysa sa'yo.
Huwag ka na, huwag ka lang magrason.
<laughs> Mas mabilis pang ngumuya si Batang Samar kaysa panggayat ng kitak na yan.
Ang lalaki ng ngipin niya eh. Di, ano.
Grabe naman, parang sinabing buhay.
<laughs> Oh, talaga naman kanda hirap na eh.
Yung mga kutsilyo, isang gamitin mo yung sa tatay, tatay mo.
Ay lalo, eh, kanina nga sa baboy, hindi makahiwa yun eh.
Ay hindi, hinasa ko yun.
<coughs>
Yung may napainom na ng gamot. Ha?
Kumain na ba yan?
Ang tanong, kumain na ba?
Yun eh, kaya nga, kasama na yun doon. Ano yung pinakain mo?
Magla-live ka ba?
Malalaman pag ako'y uh...
Makita natin si Kuya ko.
Iaan, kamukha ng kabayo.
<laughs> Tekem, atekem. Parang
Tikman mo muna. Kung ayos na yung tamis.
ayos lang.
Ayos na.
Kaya parang kakaunti ang ano.
Dadagdagan ko pa nito. Kasi lalahat ko na yung gata.
Mm, parang. Kasi parang kakaunti eh, no?
Hmm, magandang sabaw.
Mm.
Hindi sana nagsinigang na lang kayo.
<laughs> Sinigang daw.
Di dessert mo.
<laughs> Oh, sige, luluto daw si Del. <laughs>
Gusto mo yun, di ba? Matamis na sinigang. Nagliwanag yung mata niya sa estopado.
Wow, may estopado. Nasaan nga pala yun? May estopado daw. Ay, nasaan? Ay, eto. Eto, oh, inayos na ni Maya, oh. Binalatan na at mm, ayan ang sinasabi niyang estopado na paborito nilang lahat. Kahit si tatay, kahit high blood yan, mukhang estopado yan eh. Hmm, eto, kukunti ang tubig. Pwede naman to isama dito yung iba.
May kasarasa ng kaserola dyan.
Ano?
Ah, ah, nasaan yung nakaganyan dito? Na malaki.
Ano? Ayan. Kasi nakalutang.
Kasi ginanyan ko yun dito kasi yun ang gagamitin ko sa ano.
Ah, okay.
Parang mas malaki.
Sa
Sa macaroni. Kasi,
Hawki, hawki. Lapit, lipat natin dito yung iba para hindi siya lutang. Pwede naman dagdagan ng, pwede naman dagdagan ng tubig.
aray, yes.
Must it be love? Woohoo! Okay, okay, okay. Punas. Tuluan ang kamay ko. Okay na? Yun, oh, tatlong ga-, eh, dalawat kalahating gatas.
Hmm.
At saka tatlong, uh, ano, all-purpose cream. Hmm, tama yan. Mas latong ma... Hmm, di ba mas ano siya ngayon? Wait, wait. Baka kailangan dagdagan natin ng krema. Alaska crema. Ngayon, oh. Si Lori hanggang ngayon naglilinis pa ng, naghuhugas ng uh, manok. Kasi frozen kanina. Kaya kanina pa yun ano. At si Kuya kumain na, nakakain na rin, kumain ako.
Eight man yung ninety.
Yun o, tapos hindi pa rin sila tapos ko magtagay-tagay.
So, seven to, di ba, Kuya Franz?
Ay, nako. Si Del nandun sa likod, nag, uh, ano, nag lalaban ng kanyang uniform. Uniform nga ba yun, be? Hmm. Ako naman ay, yan, magbabalat ng bawang. Kasi, wala, eto na lang yung bawang, oh. Yan na lang ang natitira doon sa dalawang <laughs> kilong bawang na aking binili. Yan na lang. At eto pa ang babala at uh, gagayatin ko. Ah, pero eto pwedeng bukas na gayatin. Ayan. Good evening, good evening. Ngayon po ay uh, mag eight thirty na. At um, eto pa rin, oh. Very much active pa rin, alive. And kahit na ako ay, ay, para na akong pipikit na talagang mata ko. Kasi kaninang madaling araw, umaga, anong oras ako nakatulog. Tapos kailangan ko bumangon ng maaga para pumunta sa palengke. Yun. And uh, yan, bukas ay piyesta na, kaya tara na. Punta na kayo dito bukas. Sir Jerry's Toy T V. Saan ka man po ngayon, uh, punta ka po dito. Ingat po palagi. At sa iba pa, sa lahat, si Batang Samar andun, kaharap nila dun sa labas. Eh, hindi ko na inabala.
Ayan. At shoutout sa inyong lahat. Pasensya na kayo ha. Hindi muna ako magsha-shoutout sa inyo ng isa-isa ha. Basta, pasensya na kayo. Basta, shoutout sa inyong lahat. At uh, salamat sa mga tumutulong. Thank you and bye-bye. Yan ang aming, uh, sorry ha, yan ang aming uh, bisperas dito. Ganito kami pag bisperas ng fiesta. Kahit konting handa, talagang pinag, pinagpapagulan, pinagpupuyatan. Ganun. Once a week, once a week, once a year lang naman to eh. Kaya okay na yan. Bye-bye po, bye-bye. God bless and ingat. Salamat po sa pag-share and like. Thank you. Bye-bye, bye-bye.